Don't play with it, don't be dishonest. Ay, still not understand.
So guys, good morning! So guys, gagawa na naman tayo ng video guys. So, itong video na to guys ay alay ko sa lahat ng OFW. So, maraming nakarelate dito guys. At sa mga baguhan na gustong mag-apply papuntang abroad, keep on watching guys. So, sa hindi ko pa umpisahan yung aking video guys, baka naman papindot naman dyan sa baba guys yung bell notification para naman ma-notify ka kung meron akong bagong video. Paki-subscribe na rin guys. So, libre lang yan. <laughs> Libre lang yan guys. <laughs> 2,000 plus na tayo. So, alam niyo ba guys, paunti-unti, umaangat din yung ating YouTube channel, no? Pasalamat ako guys sa inyong lahat na nanonood. At yung maraming nanonood guys, hindi man nagsasubscribe. <laughs> Paki-subscribe naman guys, walang bayad yan. <laughs> Libre lang yan, oy. Para tulong na rin sa akin. So yun, para naman ganahan tayo mag video-video, no? So itong video na to guys, wag na natin patagalin natin ang umpisahan, no? Kasi alam naman natin na may mga trabaho tayo. So, para to sa mga OFW, payo sa mga OFW. At saka sa mga baguhan. Lalong-lalo na sa akin guys, ito po yung regrets ko sa buhay. So, payo ko sa mga OFW. Guys, kung kayo po ay mag-abroad, mga baguhan, mga nag-a-apply pa lang, pagdating nyo sa abroad guys, mag-save talaga kayo <laughs> guys. Mag-save talaga kayo kasi, alam nyo ba guys, sa ilang taon ko sa abroad, ubos-ubos talaga yung pera ko padala. Padala sa pamilya, halos wala nang matira. Magtira ka man lang, allowance mo lang. Wala talagang savings. So, yun yung pinakamasakit na katotohanan sa isang OFW. Hindi lang ako siguro guys, maraming relate dito guys. Kasi ako kasi, buwan-buwan akong nagpapadala eh. Buwan-buwan talaga ako, wala talaga paltos yun. Buwan-buwan padala kasi nga may pamilya tayo, may anak tayo, may magulang tayo, may asawa tayo, ganun. So, yun yung pinanghinayangan ko na ubos-ubos talaga. So, ang dapat nyong gawin guys, pagkakuha nyo ng sahod nyo, Magbukod na talaga kayo ng savings nyo. So, kahit kumuha kayo ng 20% o hindi man kaya, 10% muna para sa savings nyo. Sa Taiwan, kahit may lending kayo, sikapin nyo pa rin kahit maliit, may maitabi pa rin kayo. Bukod sa nagbayad kayo sa lending, dapat may savings pa rin kayo. Kasi napaka-importante ng savings, guys. Dahil kagaya ko, natapos na lang ako sa Taiwan na wala akong savings. Kasi ubos-ubos agad ako eh. Ubos, padala, padala. So, yun po yung pinanghihinayangan ko. At na-realize ko lang siya, guys. Ngayong nandito na ako sa Hungary. Na-realize ko lang siya. Kasi nga, sa Taiwan kasi, madali lang kitain yung pera. Pero pagdating dito sa Hungary, guys, ang hirap kitain ng pera. Ultimo, mag part-time ka, napakahirap ang part-time. Paano ba naman kasi, paano ka mag part-time? Eh, ang layo-layo ng mga establishmento dito. <laughs> Tsaka, yung language, guys, ang hirap. Kasi yung language dito, yung isang word, ang daming meaning, no? Tapos, pag isintence mo siya, iba na. Hindi kagaya sa Taiwan. Kung ano yung words na yun, yun lang din pag isintence mo. Pero dito sa Hungary, iba. Yung words niya, iba yung words, pag isintence mo na, iba naman siya. So, ganun kahirap dito, guys. Mahirap kumita ng pera dito sa Hungary. <laughs> Based lang to sa experience ko, guys, ha. Kasi, mag part-time ka man dito. Saan ka magpa-part-time? Eh, hindi ka nga. Ang hirap nga ng salita nila, di ba? O kung meron man dyan, hugas-hugas. Saan ka na maghugas? Eh, ang layo-layo ng mga tindahan nila dito. Pwede na lang siguro sa Budapest ka ma-assign. Ang daming ano sa Budapest. Pero kung dito ka sa mga probinsya, kagaya ng napuntahan ko. Diyos ko po. Meron sigurong farm, pwedeng mag part-time, pero hindi ka rin makano kasi. Ilang oras lang. Papasok ka 8 hours. Ano po, ma-part-time mo? Eh, dito nga sa Hungary, ano eh, pag Sabado, I mean pag Linggo, sarado yung mga tindahan. Pag mga holiday, sarado. So, Monday to Saturday lang dito yung mga bukas ng mga tindahan. Linggo sarado. Hindi ba? Kaya, maganda talaga mag-save, guys. Pilitin nyo talagang mag-save. Kasi, yun talaga yung pinanghinayangan ko, guys. Ang hindi ako nakapag-save.
Nakapagpadala, nakatulong, paggawa ng bahay. Pero yung sinasabi mong savings, wala eh. Wala talaga. Kaya, yun yung isa sa pinanghinayangan ko. Yung savings. Meron naman akong MP2 sa Pag-ibig. Pero hindi siya, ano guys, nahinto ko rin siya. So, kung kayo po ay mga baguhan pa lang mga OFW or mga OFW pa rin hanggang ngayon na wala pang mga savings, umpisahan nyo na guys, kasi nga matanda na tayo. Ako guys, napakadami ko ng sakit sa katawan. Nanghihinayang ako sa mga taon na lumipas na wala man lang eh. May savings dati pero nauubos rin eh. Kasi hindi ko rin alam kung paano mag-invest noon. So, ngayon ko lang din na-realize na yung savings mo, huwag mo rin laging andyan lang, i-invest mo yung pang long term. Meron naman tayong MP2 sa Pag-ibig. Tapos yung mga mutual fund sa mga bangko, pwede kayong magtanong guys, mag-invest kayo kasi ano yan eh, may 5 years, merong 10 years. So, yun mga pinanghinayangan kong ano guys, mga taon na nasayang, na ngayon ko pa lang siya nagawa. So, sana sa mga baguhan at sa mga nakapanood ng aking video ngayon na walang-wala pa ding savings, kahit magtabi muna kayo sa sahod nyo guys ng kahit mga 10% lang, kung hindi nyo kaya yung 20, kahit mga 10% lang ibukod nyo. Kasi wala naman yan sa ano eh, sa laki ng sinisave mo. Sa ano yan eh, yung pag-practice mo ba na mag-save ka, na continuous ka mag-save para masanay ka. Tapos yung pagkasahod mo, makuha mo na, tanggalin mo na kaagad yung 20 or 10%. Tapos yung kung ano man matira, yun, dun ka magbayad sa ano mo, magbayad sa mga utang mo, tapos mga gusto mong bilhin, sa allowance, padala mo sa Pilipinas. Basta magbukod ka pa rin para sa sarili mo guys. Kumbaga, pay yourself first. Yun. Napa-English tuloy tayo. Yun.
Tapos, yung mga savings naman, pwede ka nang ano, mag-invest. Mag-invest kayo sa MP2. Kasi mas malaki-laki ang ano sa MP2 eh. So, ako nga, ano guys, may MP2 ako. Tapos, na ano na pala siya, hindi ko lang namalayan na na-reach ko na yung 5 years ko. So, nakalimutan ko na siya. Pero hindi ko na yun natuloy guys. Pero may nahulog ako doon. Tapos, inanuhan ako ng tagapag-ibig, pinadalhan ako ng note. Kaso hindi ko nga maasikaso dahil nandito pa ako sa Hungary. Pag uwi ko pa. So, yun lang yun. Kaya mag-savings, maganda talaga mag-savings guys. Mag-save, tapos mag-invest. Kasi, yun yung ano eh, pinaka the best eh. Pero, huwag ka namang mag-invest ng ano guys, yung bahay, bahay, tapos hindi man kumikita. Okay lang yung mag-invest ka ng bahay, parentahan mo. Pero kung mag-invest ka ng bahay, tapos wala ka naman doon, wala. Hindi siya ano. Tsaka na <laughs> tsaka na magpatayo ng bahay guys kung makikita na yung investment mo. Yun. Di ba? Kasi ako talaga, regrets ko talaga sa buhay yung wala kang savings. Tsaka ano ako dati, padala, sige, padala, padala. Wala akong ano, padala. Kasi nga, madaling kitain ang pera sa Taiwan. Dahil ang dami kong racket sa Taiwan nun. May mga, ano ako, mga business-business. Tapos may part-time, part-time pa ako. Marami akong racket nun, pero pagdating dito sa Taiwan, ay sa Hungary, wala. So, yun po yun guys, no. Sinishare ko lang yung ano, hindi ko nagawa sa buhay. Yun lang yung mga maipayo ko sa mga OFW na sikapin talaga natin na magkaroon tayo ng extra savings. So, pagkakuha ng sahod, separate agad, pay yourself. Kasi kung medyo madami-dami na yun, pwede mo nang i-invest. Madali lang yung taon guys, ang bilis lang matapos. So sa akin nga yung impito ko guys, hindi ko talaga siya namalaya na, ala, tapos na yung 5 years ko. So, pag uwi ko ng Pilipinas, pag makuha ko yun guys, i-ano ko lang din uli yun, i-roll ko lang uli. Para naman yun sa future ng aking anak. So, di ba? Maganda talaga. Kasi kailangan natin may pera guys, dahil ang pera ay napaka-importante. <laughs> Kahit sabihin ng iba na hindi importante, ay, ang importante ng pera guys. Kasi pag wala kang pera, paano ka makakilos?
Diba? Huwag ka lang magpakagahaman sa pera. Yung lalamunin ka ng ano ng pera kasi mali na yon. So, you know. Yun lang yung maipayo ko sa mga OFW. Sikapin yung magkaroon ng savings. Kasi wala eh. Wala talagang mangyari guys. Paulit-ulit lang yan pag wala tayong savings. Tapos pag may mga utang naman kayo, kausapin nyo yung pinag-utangan nyo na yun lang talaga yung sahod mo. Na walang, ano, walang matira, paunti-unti. Kung pwedeng wag nang tubuan. Kasi ganyan ang ginawa ko guys. Ang dami kong utang. Ngayon, nakiusap ako na ano, wag na lang tubuan. Tapos unti-unti ko na siya nabayaran guys. Sa awa ng Diyos. Salamat pala sa inyo. Inintindi niyo ako. <laughs> So yun no. Thank you sa lahat. So yun lang yung maipayo ko sa inyo guys. Sana may makuha kayong magandang leksyon sa aking video na to. Kasi ito talaga yung pinanghinayangan ko na wala talaga dahil padala talaga sa pamilya lahat-lahat. Kasi ang iniisip ko dati, meron pa namang darating. May darating pa naman na sahod. Pagdating ng sahod, meron pa naman. Tapos na-realize ko ngayon, wala na akong trabaho ngayon. Tapos wala ka pang savings, eh, di ba? Kawawa. Tapos pag wala naman tayong pera guys, baho patas tae sa atong mga kaliwat, mga kamag-anak, mga kaibigan. Pag wala tayong pera. Kawawa. So, yun lang guys, no? Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan guys, paki-subscribe naman dyan sa baba guys. Paki-hit na rin yung bell notification. Thank you sa lahat ng mga nanonood sa aking video, lahat ng nag-like. Thank you so much sa inyo. And yun lang guys. Kung may comment kayo, mag-comment lang kayo. May mga tanong. Wag na lang mang-bash guys. Kasi pag mang-bash ka, hindi ka rin naman makatulong. So, pare-pareho lang tayo guys. Nagsusumikap dito para makatulong. So, wag na mang-bash. No, basher. <laughs> So, yun lang. Thank you for watching guys.